Mga kababayan, sabi ko nga dun sa kausap ko kanina na may hawak na, my God, you cannot believe it. The pulvoronic issue is real. Grabe, you cannot believe it, darling. Pero, sabi ko nga doon, kung napagtiisan ko since August of 2022 na nilabanan ang jutang jinining kuting na gobyerno, then, ilang buwan na lang ba? Kung anong gusto nila, nang may hawak nitong pulvoronic na ito, evidence, maluloka kayo. Lahat ang sinabi ni Pangulong Duterte doon sa Maisug Rally na sinasabi niyang meron siyang hawak na ebidensya, may nakita siyang ebidensya, nakita ko na. <laughs> Kuting, ang kapal ng mukha mo kung ako sa'yo bago ka karayin. Ay nako. Lumisan ka na kung ayaw mo mapahiya sa taong bayan. Dahil the moment na inilabas itong ebidensya laban sa'yo, ang kapal ng mukha mo na mananatili ka pa sa pwesto. Alright? Sabi ni Ronnie, labas, wag mo na ilabas ang pulvoronic evidence. Hayaan mo na muna. Well, sabi ko nga sa inyo, darating ang tamang panahon. And now, dun sa mga in-expose ko sa inyo, if since 2022, eh, alam ko naman, alam ko namang, alam ko, may, you know that already. <laughs> Pero nadagdagan yung ebidensyang nakita natin na itong si Marcos Jr. ay talagang bangag na bangag at hanggang ngayon ay patuloy ang kanyang sesyon. Diba? Baka mababadaan kayo sa BGC. O, di ba? Diyan nakatira si Sandro, yung kanyang Junakis. O, baka mapadaan kayo dyan at makita nyo yung kanilang mga sesyon-sesyon. Dahil dyan din nagsisesyon si Kuting. Dati pa. But now, syempre mas masarap sa Malacanang, di ba? Gising nga ng madaling araw si Kuting, sabi niya silang magkakaibigan. 2:00 ng madaling araw, minulto daw sila. 2:00 ng madaling araw. Kaya ang sabi ko, 2:00 ng madaling araw, ba't ka gising dun sa sulok ng maidilim? <laughs> Ibig sabihin, nagpupulburon ka. Or ano ginagawa mo? Alam nga naman, nag-orgy sila. Nabili na nila ang building sa BGC, sabi ni Trollbuster. Oh, wow. Grabe, ano? So, mga kababayan, stay cool. I try to, I will try to stay cool. So, dun sa mga ginigipit, kayo dyan, Pastor Quiboloy, Arnie Teves, na ngayon lumalaban ka dyan sa iyong asylum, dyan sa Timor-Leste.
General Macanas, okay, the General's View, lahat ng ginigipit, Attorney Vic Rodriguez, <laughs> well, wala naman kasi Attorney Glenn Chong, na mamaya makakapiling natin. Lahat ng mga ginigipit kayo, mga OFW, konting kembot na lang tayo. Yes, 100% malinaw pa sa sikat ng araw ang Pulvoronic evidence na patotohanan na si Kuting. Kaya magpiesta na kayo, magpalitsyon na kayo. <laughs> Mag-party na kayo. Grabe, syokot ako. Sino na syokot? Sabi ni Super Gana, syokot ka?